Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon pag-uusapan natin ng mga kapatid ang tungkol sa hindi kaaya-ayang katangian na at-tajassus. Actually, ang tajassus o pagmamanman ay nahati ito sa dalawa. May pinagbabawal na pagmamanman o pagtatajassus at mayroon din pinahihintulutan na pagmamanman. Ang ipinagbabawal na pagmamanman ay mamanmanan mo yung kapatid mo, hahanapan mo siya ng mali. Yung asawa mo, hahanapan mo ng mali. Yung kapitbahay mo, hahanapan mo ng mali. Gusto mo siyang ipahiya. So, isisiwalat mo ang sikreto nila para nagmamanman ka para alamin kung ano yung mga sikreto ng bawat isa. Pupunta ka sa likuran ng pintuan nila, pupunta ka sa bintana, maglalagay ka ng CCTV upang malaman yung mga sikreto na ito na kung saan hindi po pinahintulutan sa atin. Ang Allah subhanahu wa ta'ala, sabi niya na wala tajassasu, wala yaghtab ba'dukum ba'da. Wala tajassasu, huwag kayo magmanmanan sa pagitan ninyo. Hanapan mo kamalian ng kapatid mo, subhanallah. Bawat isa sa atin may kanya-kanyang mali. May kanya-kanyang kapintasan at hindi mo kailangan hanapin yan sa kapatid mo para lang ipahiya. Ang pinakamasama na salita ng tao ay ang paghihinala. Alam mo, nakita mo, uy, si Kano ganito, ganyan. Nakita ko, ganito, gumawa ng ganito. So, mga bagay ito na kung saan dahil sa pagmamanman mo ay nakakagawa ka ng kwento. Napatay ang kapatid mo dahil sa pagmamanman. Pag iimbento na mga kwento. So, pupunta ka doon sa kabila, magmamanman ka doon, titingnan mo yung ano niya, ano yung mali doon, ano yung kapintasan doon, paparating mo na naman sa kabila. Subhanallah, dahil sa pagmamanman nito, marami nag-away, marami naghiwalay, marami nagpatayan, marami ka napinsala, dahil sa pagmamanman. At ang pinakasinungaling na salita ay ang negatibong paghinala. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, iyyakumudh-dhann, fa inna adh-dhanna akdabul hadith, wala tajassasu. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, iyyakumudh-dhann, iwasan ninyo ang paghinala sa inyong kapatid. Fa inna adh-dhanna akdhabul hadith. Dahil ang paghinala, yung paghinalaan mo yung kapatid mo, yung kamag-anak mo, kaibigan mo, nang hindi maganda, ang pinakasinungaling na salita. Kasi bakit? Wala kang katibayan eh. Hindi porket nakita mo, subhanallah, si ano, ganito, ganyan, may kasamang ganito, may ginawang ganito, hindi kaaya-aya yung ginawa niya. Hindi mo alam at hindi mo pala napatunayan na mali pala yung pinaghinala mo. Pagkakita mo, sinumbong mo agad. Nakita mo, sinumbong mo agad. Ipinaratay mo, ginawan mo ng kwento. So, pagdating ng time, magsisisi ka dahil mali pala yung mga kwento pinalabas mo.
Ang Allah subhanahu wa ta'ala sabi niya, Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. O kayo mga mananampalataya, kapag may dumating sa inyong fasiq, gumagawa ng malaking kasalanan kasi may dala-dalang sumbong yan eh. Bago matanggal sa kanyang katangian na fasiq, ay kailangan niya muna mapatunayan yun. In ja'akum fasiqun binaba'in, kapag mayroon siyang dalang balita, fatabayyanu. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, kailangan niyo munang patunayan. Hindi porkit may nakita ka na, pinaniwalaan mo na agad. O kaya may narinig ka. Fatabayyanu, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, patunayan niyo muna. An tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Dahil baka mapagbintangan niyo yung mga tao na inosente. Pagkatapos nun, ay mapabilang kayo sa mga taong nagsisisi. Kasi bakit? Nahatulan ng kamatayan dahil sa paggagawa mo ng kwento. Naghiwalay sila mag-asawa dahil sa paggagawa-gawa mo ng kwento. Nagpatayan, nag-away, nagsuntukan, nagkagulo dahil sa pag-ihinala mo ng hindi maganda. Kaya iwasan natin ang pagmamanman. Hindi ito isang gawain ng isang mananampalataya. Hindi mo kailangan puntahan yung bahay ng kapatid mo. Pati sa mag-asawa, mga kapatid, bilang kaalaman, ipinagbabawal sa Islam na pakialaman ng babae ang cellphone ng mister niya at ang lalaki ang cellphone ng misis niya. Yan ang original. Kasi bakit? Isa itong uri ng pagmamanman. Hindi na po maiwasan na mamanmanan mo, bubuksan mo yung mga chat nila, na ang babae may kanya-kanyang chat yan sa kanyang kapwa babae at ang lalaki may kanya-kanyang chat yan sa kapwa niya lalaki. At hindi mo pwedeng malaman yung mga conversation nila, mga usapan nila, nung kaibigan niya, nung kapatid niya, na sila lang po yung nakakaalam dun. Namamanmanan mo, eh, may ganito pala, ganito pala mister ko, ganito pala si ano. So yung mga sikreto na hindi mo alam, nalaman mo tuloy. Kasi minanmanan mo yung cellphone ni misis mo, cellphone ni mister mo. Mga kapatid, ito ay isang uri ng kasalanan sa ito pagmamanman na ito. Tumaubos na yung gantimpala mo sa ganito at magkakaroon ka lang ng malaking kasalanan. Kaya kayo lalo sa mga mag-asawa, dapat kanya-kanyang cellphone, may privacy, hindi pinakikialaman ng bawat isang cellphone ng kanyang kapwa. Dahil magtutulak ito sa away, magtutulak ito sa hiwalayan, dahil sa kawalan ng tiwala at dahil sa pagmamanman sa iyong kapatid. So mahigpit itong ipinagbawal ng Allah subhanahu wa ta'ala at ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. At itong pagmamanman na ito ay magtutulak ito ng hindi magandang bunga at resulta at pinakasinungaling na salita ang pag-isipan mo, paghinalaan mo ang kapatid mo ng negatibo. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.